Magandang araw, mga kaibigan. Gusto kong maging totoo ngayon. Kasi alam kong marami sa atin pare-pareho ng pinagdadaanan. Lahat tayo may mga sandaling nauuna ang dila kaysa puso. Yung nasabi mo na muna bago mo naisip kung gaano pala kasakit sa iba. Alam mo, ako mismo, aminado ako. Hindi ako perpekto. Kapag naunahan ako ng emosyon, madalas bigla akong sumasabog. At sa huli, ako rin yung nagsisisi. Yung tahimik, yung umiiyak, yung nagsasabing, "Lord, sana hindi ko na lang nasabi yon." Kaya itong episode na to, hindi lang para sa inyo. Ito rin ay para sa sarili ko. Para sa lahat ng kagaya kong gustong magbago, pero minsan natatalo ng emosyon. Ang hirap pigilan ng sarili kapag galit ka. Kapag nasaktan ka, gusto mong iparamdam din sa kanya yung sakit. Pero alam mo kung anong narealize ko? Na kapag sinuklian mo ng galit ang galit, pareho lang kayong masasaktan. Kaya ngayon, natutunan kong kapag nag-aapoy ako sa galit, magdasal muna. Hindi ko muna sasabihin yung gusto kong sabihin. Hindi ko muna ilalabas yung gusto kong iparinig. Kasi baka sa sobrang galit ko, mas lumalim pa yung sugat na akala ko'y natutuyo na. Minsan kasi, ang dila natin ay parang apoy. Maliit lang siya, pero kaya niyang sunugin ang tiwala ng isang tao. Kaya niyang sirain ang mga taon ng relasyon sa loob lang ng ilang segundo. Isang wala kang kwenta, isang umalis ka na, isang sawa na ako. At bigla mong maririnig ang tunog ng pusong nabasag. Sabi nga sa Kawikaan 18 verse 21, ang buhay at kamatayan ay nasa kapangyarihan ng dila. Kaya nga sabi ko sa sarili ko, bago ako magsalita, bago ako mag-comment, bago ako mag-react, puso muna bago dila.
Ngayon kasi, napakadaling magsalita. Hindi mo na kailangang lumabas ng bahay. Isang comment lang, isang share lang, at parang napaka-brave mo na. Pero totoo ba? Brave ba talaga tayo? O baka galit lang tayo? O baka naman sugatan lang tayo? Minsan, sinasabi natin real talk lang. Pero to be honest, pain talk pala. Mga salitang galing sa sugat, hindi sa puso. Kaya ako mismo, pinapaalala ko sa sarili ko, hindi lahat ng kailangan kong sabihin, kailangan kong i-post. Hindi lahat ng nararamdaman ko, kailangang marinig ng lahat. Kasi minsan, mas nakakapagpagaling ang pananahimik. Mas matalino yung tahimik kasi marunong maghintay ng tamang oras. Lahat tayo ay hindi perpekto. Aminado ako dyan, marami pa akong kailangang baguhin sa sarili ko. May mga araw na nauunahan pa rin ako ng galit. May mga pagkakataon na kahit alam kong mali, hindi ko napipigilan ang sarili ko. Pero salamat kay Lord, kasi kahit paulit-ulit akong nadadapa, binibigyan niya ako ng pagkakataong bumangon. Ito talaga yung ipinagdarasal ko ngayon. Lord, baguhin mo ang ugali ko. Turuan mo akong magtimpi. Turuan mo akong piliin ang katahimikan kaysa makasakit. Kasi naman, totoo eh. Mahirap pigilan ang sarili, lalo na kapag may nakasakit sa'yo. Pero kung gusto kong maging kalugod-lugod sa Diyos, kailangan ko ng disiplina. Sabi nga sa Bible, ang taong marunong magpigil sa sarili ay kalulugdan ng Diyos. At gusto kong marinig yon mula sa Kanya. Gusto kong maramdaman niya na kahit bumabagsak ako, ginagawa ko ang lahat para magbago. Kaya ngayon, gusto kong ibahagi sa inyo at sa sarili ko na rin itong mga simpleng paalaala na tinutulungan akong magbago araw-araw. Una, manahimik muna. Hindi ko kailangang sumagot agad dahil hindi lahat ng laban dapat salubungin ng galit. Pangalawa, magdasal muna. Kasi minsan, mas kailangan kong kausapin si Lord kaysa sa tao.
Pangatlo, ang salita ay parang bala. Kapag pinakawalan ko, hindi ko na mababawi. Pang-apat, mas mahalaga ang kapayapaan kaysa sa pride. Panglima, makinig muna bago magsalita. Dahil baka yung taong galit sa akin, sugatan lang din talaga. Pang-anim, hindi ko kailangang maging tama palagi. Kailangan ko lang maging totoo kay Lord at sa sarili ko. At panghuli, puso muna bago dila. Kasi kung galing sa puso, kahit simple, makakapagpagaling. Pero kung galing sa galit, kahit maganda ang tono, makakasugat pa rin. Halina't tayo'y manalangin. Lord, salamat dahil kahit ilang beses kong hindi nakontrol ang sarili ko, patuloy mo pa rin akong tinuturuan. Patawarin mo ako sa mga panahong mas pinairal ko ang emosyon kaysa karunungan. Tulungan mo akong maging mabagal sa galit at mabilis sa pag-ibig. Kung may mga salitang gustong lumabas sa bibig ko, pigilan mo kung makakasakit lang. Baguhin mo ako, Panginoon, dahil ayokong maging dahilan ng sakit ng iba. Gusto kong maging daan ng kapayapaan. Mga kaibigan, lahat tayo ay nasa proseso. May kanya-kanya tayong pinagdadaanan. Pero sana tandaan natin ito. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa lakas ng boses, kundi sa tibay ng puso. Ang tunay na karunungan ay hindi sa dami ng nasasabi, kundi sa kakayahang tumahimik kung kailan kailangan. Kaya kung gusto mong maranasan ang tunay na kapayapaan, simulan mo sa puso mo. Dahil kung maayos ang puso mo, maingat ang dila mo. At kung maingat ang dila mo, payapa ang mundo mo. Hindi ako perpekto, pero araw-araw kong pipiliin ang puso bago dila. Dahil sa bawat salitang kontrolado ng pagmamahal, naroon si Lord at naroon din ang kapayapaan.